Tungo tayo sa balita sa Metro Manila. Mahigit isang linggo na lamang bago ang State of the Nation Address o SONA ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon sa QCPD, hindi sila magdadalawang isip na hulihin ang mga rallyista na magsusunog ng mga effigy sa araw ng SONA. Ayon pa rin kay QCPD Director Brigadier General Redrico Maranan, iligal ang pagsusunog ng mga effigy sa ilalim ng Public Assembly Act. Bago yan, ilang grupo na ang nagsabi na magdadala sila ng effigy para sa isasabay na protesta. Mahigit 20,000 pulis naman ang ipakakalat ng mga PNP o ng PNP para tiyakin ang seguridad sa SONA. Nahuli ang tatlong suspek sa pananaksak sa loob ng campus ng University of the Philippines, Diliman. Dinala nga kahapon sa Anonas Police Station ang menor de edad na pasimuno daw ng krimen. Bago yan, nauna nang inaresto ng mga pulis ang dalawang suspek na pawang mga menor de edad din. Natuntun sila sa tulong ng mga testigo. Ang paliwanag ng suspek, gipit sila kaya nang hold up. Lunes ng gabi nang mangyari ang krimen. 11 beses sinaksak ang babaeng biktima nang pumalag sa pangho-hold up. Sa ngayon, stable na ang kondisyon ng biktima na nananatili sa ICU. Padadalhan naman ng show cause order ang isang miyembro ng PNP Highway Patrol Group matapos tumakas nang mahuli na dumaan sa EDSA busway. July 8 nang mahuli ang nasabing pulis ng mga enforcer ng Department of Transportation. Pero habang tinitikitan, iniwan ng nasabing pulis ang kanyang motorsiklo at nagmadaling umalis sa lugar. Napag-alaman din na paso na pala ang rehistro ng motorsiklo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.